Bigyan mo ng leksyon ng dalawang yan. Yung hindi nila makakalimutan.
Ayos na ba?
Ayos na, boss. Nandun na sa pinag-usapan natin.
Ito, balanse ko.
Okay.
Sibat ka na.
Sige.
Kapkapan mo.
Mananalo na ako ngayon. Come on, come on, come on.
Place your bets.
My lucky charm tonight. Woo! Oh.
Play na.
Ano?
Oh.
Come on.
Tres oros.
Ha? Meron pa ba?
Sige, pwede pa, pwede pa. Oh. Oh.
Baba. Itiwan mo na yan.
Putok mo! Sige, putok mo!
Hoy, Braganza! Huwag mo kaming dito, ha? Sasabihin mo ba sa amin kung saan mo itinago ang baril mo o hindi? Sumagot ka! Nasaan ang baril mo? Nasaan? Nasaan?
Lumabas na kayo. Ako na bahala sa kanya.
Kahit anong gawin mo, wala kang mapipiga sa akin.
Hanggang ngayon, bakal pa rin yung ulo mo.
Anong kailangan mo?
Mas mahalaga pa ba sa'yo si Don Gonzalo kaysa sarili mong anak na walang inaasahan kundi ikaw? Alipin ang tingin sa'yo ng Don Gonzalo. Utusan na pwedeng itapong kahit na anong oras pag hindi na pakikinabangan. Huwag mo nang hintayin pang dumating sa'yo yun.
May sakit ang anak ko. Kailangan ko ang pera ni Don Gonzalo.
<laughs> Bayad ka na. Nagawa mo ng lahat ang maruruming trabaho ni Don Gonzalo. Hindi ka likas na masama, Daniel. Alam kong matagal mo nang hinihintay ang pagkakataong ito para magbago. Ito na yon. Palalampasin mo pa ba yan? Alang-alang man lang sa anak mo, kay Rhea.